Gutom na tayo guys. Gutom, gutom na gutom na ako. Magandang tanghali sa ating lahat. Mananghalian tayo. Kain na ako. Nagutom ako sa biyahe ko dito. Sarap ang ulam ko. Oh, talong. Oh, sawsaw ko sa talong guys. Oh, sarap. Nagprito din ako kanina ng talong. Sawsaw ko sa bagoong. Sawsaw natin sa bagoong. Oh, may bagoong dito. Oh, oh, oh. Oh, bagoong. Oh, di ba? Sawsaw natin sa bagoong. Hataw tayo dito, tubig. Yan. Pag bumibiyahe ako, sabi ko sa inyo, yan, oh, tinola. Oh, may tinola din ako. Sarap. Hmm. Tinolang manok. Ayan. Bigit kain tayo. Hmm, nagkamot tayo. Hmm, sawsaw titibugbungay. Hmm. Hmm. Cowboy tayo, kabsat. Cowboy. Hmm. Maganda mga tayo. Hmm. Gimas, oh. Hmm. Hmm, sarap. So, sa bagoong. Hmm. Sarap. Sawsaw sa bagoong <laughs> dong talong, guys. Sarap. Sige, kain tayo. Hmm, sarap. Hmm. Uh, sarap. Hmm. Hmm. Sarap. Hmm. Sarap. Sarap ng talong. Mm, kain tayo. Mm. <laughs> Mm. Tapos ang mahal ng, ngayon ng talong. Bili ko kanina sa talong ano. Ay, kaya man ano, for uh, one hundred twenty yung anim na piraso, twenty ang isa. Mm, sarap ng gulay. Ng sayote sa ano talong. Mm. Ay, sa talong sa tinolang manok. Ganito kasi ang ginagawa ko pag ano, nagbibiyahe ako, always ako magbaon. Kasi kung saan abutan yung ramdam ng ano, gutom ko, eh, automatic, kakain na ako. Kahit mahirap magkasakit. Hmm, sarap. Kain tayo. Hmm, talong. Sarap ng talong ko guys, ha. Hmm. Mm.
Kayo guys, ah, iba yung, baga iba yung inisip nyo. Talong talaga to, talong. <laughs> Mm. Mm. Sarap. Mm. Meron pa isa. Mm. Nilaga ko kanina talagang masarap. Sabi ko masarap to. Mm. Mm. Sarap. Mm. Sarap ng ulam. Tapos may tinola. Huh? Sarap. Mm. Mm. Sarap. Mm. Mm. Solve. Talong yung gusto ko, talong. Mm. Talong. Ubusin ko tong talong. Mm. Mm. Sarap. Mm. Solve tayo, solve. Ah. Ayan. Para hindi magkasakit ang tiyan natin, di ba? Mm. Hirap kasi magbiyahe, guys. Lalo pag ma- malayo yung kainan, restaurant, ganun. Hinahabol mo yung time mo doon, oras mo para ano. Lalo na kung ano is, ano na yung tiyan mo. Humahapdi na dahil sa gutom, kaya dapat may baon ka agad. Yan, may baon ka lang always. Yan. Thanks so much, guys. Hanggang sa muli. Bye-bye. Kain na kayo dyan, pananghalian.